For today's ganap nga ay magluluto daw sila ng buko salad. Late upload na nga ito kasi bisperas pa to ng New Year at ngayon ko lang na-edit. Papunta na nga kami nito sa bukid at doon kami mangunguha ng buko. Kasama ko nga dyan si Mama at siya ang nagbibideo sa akin. Oh, diba? Nakakapagod pala magbuko salad. Ito muna yung pagdadaanan mo bago ka makagawa. Naalala ko pa noon dito kami namumulot ng sihi at hanggang ngayon pa rin naman. At ayun na nga, nakarating na kami dito kung saan kami kukuha ng buko. Bale, kasama ko pala dyan yung pinsan ko at si Papa, sila yung taga-akyat ng buko at kami naman ni Mama ang taga-kayod. At nagulat pa nga kami dyan kasi sumunod pala itong future sister-in-law ko. Char! Nagtulong-tulong na kami dyan para mas mabilis matapos. At in fairness, magagandang buko ang mga nakuha namin. Yung sakto lang talaga siyang pangbuko salad. Yung iba dyan ay nakuha lang namin dito sa tabi ng bahay kasi meron din kami ditong tanim. At marami-rami rin kaming nakuha kasi mas maraming buko, mas masarap. Eme. Fast forward, ay nakauwi na rin kami at pinrepare ko na ang mga ingredients ng pangbuko salad. Una, ginslice ko muna ang cheese. Tapos, ilagay mo na yung buko and then imekos-mekos mo lang lahat naman dyan yung ingredients. Ganun lang naman ka-basic. Opo, alam ko namang marunong kang gumawa nito. Alam kong kayang-kaya mo ito. Wala lang, share ko lang. Makakatikim lang talaga tayo ng buko salad nito pag New Year, Pasko, at may mga okasyon. Pag Pasko at New Year talaga, alam ko talaga ito talaga yung patok na mga handa ng ating mga kapitbahay. Alam ko talaga sa mga oras na to ay nakakapagsalad na ang lahat. Sana all! Ito talaga ang hindi mawawala sa lamesa pag Noche Buena. Ang bilis lang ng panahon, no? New Year na naman ulit. Sana magbago ka na. Char! At yun na nga guys, tapos na gawin namin ang aming buko salad. And that's all for today. God bless.